Ay, hello po. Magandang gabi po sa lahat. <laughs> Nandito po tayo ngayon sa public market ng General Santos City. Ay, nagtadaw. So, ayan po. Ang oras po ngayon ay alas 6, 6:11 po ng gabi. So, nandito po tayo na mamalengke. Kasi po, bukas ng umaga ay hindi po tayo makapunta dito ng public market kasi po ay birthday po ni Mama Mary. So, punta po kami sa church. Ayan o. May mga kakanin po dito.
Alo mo te.
<laughs> So, ayan po, no. Maraming paninda po kapag gabi. <laughs> Kakaiba po kapag sa umaga po tayo pupunta dito. Ayan po, maraming paninda.
Oy, ay lagi ko betul ko ni.
Ayan. <laughs> I-subscribe ko sa akong channel. Yan po, maraming paninda dito kapag gabi po. Yan, may barbecue. Yan. Talagang ang bibo po, mayroong hot cake. Ayan. Butong. May buko at saka pineapple. So, hindi po tayo makapunta dito bukas kasi po magharana kami ni Mama Mary. So, ayan, sinadya namin na mamalengke po ng hapon. Ayan po. Ayan, grabing tao dito. Ayan, nagligpit na si Kuya.
Oh,
Nagliligpit na po si <laughs> Subscribe akong channel. Para makita ka. Gwapa no? <laughs> Sitaw. So, ang kaibahan po kapag ganitong oras po tayo na mamalengke ay maraming murang gulay po. Yan, daming tao.
Ayan. Tag 30 ang kilo. Ito tayo, guys. Tag 10 ang isang tapok ng sayote, yung atsal, 10 pesos. Yan, 10 pesos po ang so may mga puso po tayo dito. Pila ang puso, dong?
Uy, Istoy. Uy, tani ko niya.
Bili tayo ng puso para bukas. So, 20 pesos po ang puso ng saging. Gataan natin yan bukas. <laughs> So, ito na po yung puso ng saging na binili namin kagabi. No? Ayan po. Tag 20 po ang serve. Ayan. Dalawang puso sa tag 20 pesos ay 40 pesos po ang kapital. Then, yung niyog ay 15 pesos po ang isa. So, 55 po ang puhunan. Then, nilagyan po natin ng isda na pinirito. So, ito po, malaki po ang kita natin dito. Sobrang sarap po. Sa imo, ha? So, thank you for watching, guys. See you on my next vlog. Bye-bye.